Panukalang 30 km per hour na maximum speed ng mga sasakyan sa Metro Manila hindi makakaapekto sa 3-minute response time ng PNP. Kasama natin sa balita si Radyoman Jerald Ulep.
Kasamang Xander, kasamang Aljo, tiniyak ng pamunuan ng Philippine National Police na hindi makakaapekto sa kanilang programang 3 minutong pagresponde, itong 3-minute response time, ang panukalang pagkakaroon ng 30 kph na maximum speed na masasakyan dito sa Metro Manila at mga urban areas. Sa pagtatanong ng DZXL RMN Manila kay PNP Chief Nicolas Torre III, suportado rito ang naturang panukala at para niya wala namang epekto sa kanilang pagresponde sa krimen. Kung tutuusin anya, mas madali nilang habulin ang mga sasakyang mabagal lamang ang takbo kahit ang mga pulis ay kasali rin dito sa 30 kph na speed limit.
For the PNP naman, we will be supporting whatever the programs of the MMDA. Mga science kasi behind those kind of decisions. Pero whatever it is, kung ano man ang mapagkasunduan at mapag-agrihan na magiging mga speed limits dyan, eh, ang pulis naman, eh, kayang habulin yan kahit gaano kabilis o kabagal ang mga tao na yan. Okay? 30 kph, mas madali sa amin.
Una na pinaboran ng Department of Health ang mungkahing gawing 30 kph ng speed limit ng mga sasakyan sa urban area. Sinabi ng DOH si Secretary Ted Herbosa, maganda ang mungkahing ito ng Move as One Coalition sa pangunguna ng road advocate na si Robert P. Ani Herbosa, maraming buhay ang maliligtas sa pag nagkaroon ng tamang speed limit ang mga sasakyan. Sa ngayon, pinag-aaralan pa ng Department of Transportation o DOTR kung ikokonsidera nila ang mungkahi ng naturang resulta. Sama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Jerald B. Ulep, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyoman Jerald Ulep.